God will provide. Yung hindi mo siya inaasahan pero magkakaroon ka ng small blessings. Story time! Nag-iisip kasi ako ng ibang paraan kung paano ako magkakaroon ng additional capital para sa isang side hustle na gagawin ko sa mga susunod na weeks. Pero syempre, dahil walang-wala ako, sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng konting kapital. Tapos habang nagtutupi ako, maya-maya tumunog ang aking cellphone. At yun na nga, may nag-inquire ng baked sushi. So meron pong umorder sa atin ng isang medium-sized baked sushi, tapos nagpa-add on ng dalawang nori. So ayun, nagsaing agad ako ng Japanese rice, tapos balik muna ulit ako sa pagtutupi. Habang nagtutupi ako, kinumpute ko magkano na yung pera ang nasa GCash ko. So kahapon din kasi may umorder sa akin ng small size ng baked sushi, tapos nagpa-add din ng nori, tapos today, so kulang-kulang meron akong 800 pesos. So yung 800 pesos na yon, bali magiging pambili ko siya nung ibang supplies na kailangan ko. Small blessing, pero malaking tulong. Thank you Lord talaga. Kasi yung mga ganitong bagay, hindi ko naman naiisip kung paano ako magkakaroon. Pero 'di ba, binigyan ako ni Lord ng client or ng customer. So ito na nga po, dali-dali na nga akong gumawa. At medyo meron tayong pasobra, so gumawa din ako ng pang solo pan, pagkain ni Lucas. Merienda. So yun lang po. Thank you!